Good day sa inyo mga bro. For this video mga bro, tatanggalin natin tong kulay ng rim. Kasi marami ng mga tama yan mga bro. Ayan. So gusto kong silver na lang yung kulay niya. Tsaka mas malinis tignan. <clears throat> So ang gagamitin natin mga bro, pantanggal dyan is itong liquid sosa. Yan, liquid plumber. Yan. So mura lang to mga bro. Dito lang siya sa 30 pesos siguro. Pinabili ko lang kasi to. Ngayon, sa mga alloy part mga bro na may kulay, pwede to, pwede pwede to. So tirahin na natin to mga bro. Baka tirahin pa ng iba. Let's go. So first mga bro, prepare natin yung mga gagamitin. Liquid sosa, tapos itong cup na pagsasalinan, and also toothbrush. So for safety naman mga bro, pwede tayong gagamit ng goggles para hindi matalsikan yung ating mata kasi ano to mga bro, mainit-init din to pag masa hapdi-hapdi ba. Tapos safety gloves mga bro para safe na safe. So start na natin. So ang paglalagay nito mga bro, ibabrush lang natin to dito sa alloy rim or any part ng alloy mga bro na gusto natin tanggalin yung kulay. Huwag natin masyadong tatagalan mga bro kasi pangit yung kalalabasan. Mawawala yung kintab nung alloy. Ako mga bro, ang ginagawa ko, ipapahid ko lang siya ng ganyan. Tapos siguro mga 5 minutes o 3 minutes mo lang yan, mababakbak na yan mga bro. Tatanggalin na niya yung kulay. So ganyan lang.
Oh, mahapdi sa balat mga bro pag tumatalsik. Kaya talaga kailangan naka-gloves. So ayan mga bro. Maganda yung medyo mabilis-bilis ka dito mga bro kasi pag ayan oh, natatanggal na yung kulay. Ayan. Bago mga bro, pagka nakita natin medyo natatanggal na yung mga kulay, sprayhan natin ng tubig or basta babasa lang natin ng tubig yan, ayos na. Ay mga bro, natatanggal na. So ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. Ay, mga bro, mabilis lang matanggal yan. So, pwede nating anlawan yan mga bro para hindi masunog. So, ang bilis ng resulta mga bro. Yung may mga ganyan mga bro, ulitin lang natin yung may mga part na blue-blue pa. Kasi ito maganda na to mga bro. Ayan, silver na siya. Diba? Ang galing. So yung may mga natira mga bro, yan. Unti-unti lang natin lagyan yan para pantay yung kulay. Yun oh. So gayahin nyo lang yung step ko mga bro. Ipapakita ko mamaya kung tapos na tong sa likod para hindi mahaba yung video natin. So stay tuned mga bro. At ayun nga mga boss, tapos na natin tong likuran na bahagi. Ayan, ang ganda ng pagkakatira mga bro. Ayan oh. <laughs> Dito mga bro, hindi siya matanggal. Siguro kakaskasin ko na lang to.
Itong may mga blue-blue. Pero yung bansay, hindi siya matatanggal siguro to. Okay na mga bro, makinis. So ganun lang mga bro, alagaan nyo lang sa basa din ng tubig para maganda yung pagkaka finish niya, parang hindi halatang tinanggal. Kasi yung pag nasusobrahan to mga bro, nasusunog, yung parang ano siya, namumuti na lang siya, hindi na siya silver. Yan o, yung may mga iba dyan na may dots dots. So ganda mga bro, ang ganda ng resulta oh. Yan. So sa harap naman tayo mga bro, yan. Sa harap. So ganito yung mangyayari mga bro oh. Yan oh. Ganda, di ba? Ang galing. Yan, napahidan ko mga bro. Tsaka dito pala mga bro, ang ganda din yung palinis yun dito. Idadamay ko to mamaya, idadamay ko tong lagyan. Kasi sa likod, yung sa likod nilagyan ko, ayan oh. Kuminis siya mga bro. Natanggal yung mga matagal ng dumi. Yung sa loob hindi ko pa na ano, lalagyan ko na rin yan. Para minsanan na. Ang ganda mga bro. So ayun, dito naman tayo sa harap. So ayan, magsalin tayo ulit ng liquid sosa. So konti lang yung nagamit ko mga bro. Matipid pala to. Ayan, salin lang ulit. At ito nga mga bro, nag fast forward din tayo para mabilis na yung video, no? Continue lang dito sa pagtanggal natin ng kulay sa front. Yan mga bro, brush lang. So tipid naman to sa liquid sosa mga bro. Yung isang bottle na ganyang liquid sosa is madami ng paglalagyan niyan, no? So siya nga pala mga bro, hindi ka pa nakasubscribe sa munting channel na ito ay please click na yung subscribe button dyan at notification bell, no, para makatulong naman po na mag-grow yung aking channel. So yan po, pasensya na sa maliit nating katawan, kahubad. <laughs> Yan mga bro. Ito kasi motor na to mga bro, nire-restore to. Inaayos ko siya, tagal nang hindi nagamit to. Ngayon nagkaroon tayo ng panahon na maayos siya. So yan, alawan natin yan pagka medyo natatanggal na yung kulay para maganda yung kakalabasan.
So try nyo din to mga bro, tipid tips to kung gusto nyo mabago yung kulay o gusto nyo malinis tignan. Kasi malinis tignan pagka silver. So ayan, ang lawan lang mga bro. You know, magic, diba? <laughs> So ayan, ang ganda yan mga bro. Ang ganda ng pagkakagawa natin dyan. Yung mga naiiwan, mga dots dots pa na kulay blue mga bro. Lagyan lang natin ulit yan. Tapos ang lawan. So matatanggal na yan. At ito nga yung ano bro, yung finish natin, finished product natin, no. Yan. So linis. So ito, next day na to na na-video ko, no. Kasi medyo na busy. Yan.
Ikabit mo din sana, hindi mo na muna ikabit dyan.
So walang naiwang mga blue mga bro, talagang silver na siya. So bagay na bagay sa binubuo ko na red silver yung kulay. So ayan. So salamat sa panonood mga bro. Hanggang dito na lang yung ating video. Thank you and bye bye. Please subscribe to my YouTube channel mga bro.